Oh.
May huli rin pala.
Diabetes.
Buhay?
Pakat, pakat ni. Buhay, buhay, buhay.
Ah, buhay? Ah, nakahuli si Bernard buhay, oh. Labuyo po. Kumain na kayo. Ayun yung natira sa inyo. Galing nga nakahuli ng labuyo.
Tali oh.
Ano, hinabol mo lang?
Hindi.
Silo?
Pinana ko.
Ah, pa papana?
Oo.
Magaling ka talaga. <laughs>
Kaya buhay pa eh.
Oh, pagpana, mabubuhay talaga. Alagaan mo. Para ano, mabuhay. Gagaling talaga nila eh. Ito yung baboy na maliit.
Kaldero.
Baboy ramo na nahuli.
Alaga mo sa akin.
Ayan. Pero kumain muna kayo. Yung manok na ano.
Kumain na kayo.
Oh, para makauwi na. <laughs> Nainip na si tatay. <laughs> Galing yan.
Barang
Tal, kain muna kayo. Kain muna.
O paro, yung kanina.
Ano yan? Nakalagay dyan sa loob? Hindi mamatay?
Hindi.
Okay lang. O sige. Kain muna kayo. Wala na. Yan na lang natira.
Okay, ano?
Malalakas kumain yung kumain eh.
Kunti mo ka na.
<laughs> O, kumain muna. Bago ano. Bago, sabay-sabay na tayo.
Akala ko isang rolling muna.
Oo.
Nagwan.
Kain muna. Oo.
Ano pinaglako na ito? Ang sila rin.
Ang tamas ng panahon parang kanta ba ni? Muntik ko na may buko na ibasbas ni ka.
Oo, kain muna.
Nagigigil. <laughs> Nagigigil.
Kapagod-pagod.
Hindi daw nahuli yung manok.
Pagkasyahin nyo na yun.
Sayang.
Ano pinanto yung bago na.
Ang dami na oh. Ito, marami na huling manok eh. Mamaya, <laughs> pakita ko sa inyo yung mga nahuli niyang manok.
Banan
<laughs>
Yan, ito grabe.
Nard, saan nakatakbo yung baboy ramo?
Pinanyo ko na.
O di nandito.
Hiwalay silang marami sila.
Marami baboy ramo?
Pumunta doon yung iba, tapos umakyat doon yung iba. Yung may ito nasa gitna kaya <laughs> naiwan.
Ganun. Yung, yung, ay, yung inakay na yan.
Hindi makatalon sa ganyang kataas.
Ay, yung ano, yung maliit.
Hindi na siya.
Ah.
Ginagil taray.
Ginaling ng bag.
Ito yung kanyang, ba't may garapata pala ang baboy?
Lumarak. May kuto po.
Mara pa kayo.
Oh, ayan oh. Iba yung kuto niya.
Mang maging
Mga,
Mga hugat ka buo.
Hmm. Ito ang gilid.
Ito po ay baboy ramo na maliit.
Ini gitu na. Ah, ini. Kenapa?
Alabab.
<laughs> Palaban sila. <laughs> Palaban sa takbuhan.
Kenapa ba?
Marami, marami talagang baboy ramo ngayon kasi uh, alam niyo naman, uh, ilang buwan silang di naghunting. Napakatagal na panahon na tayo. Ngayon lang uli ng hunting. Pero ang pinakamalupit sa lahat na ng hunting at ang daming nahuli, siya po. <laughs> Mamaya pakikita ko sa inyo. Ang lupit mo, Brad. <laughs>
Nanggigigil pa nga po, di po daw puputok.
Ah. <laughs> Nagigi.
Akalain mo dalawa sila gumagano hindi makaakyat tapos putok ng putok.
Yung baboy? Oh.
Hindi mo puputok.
Grabe, no?
Tuhan ng baril. Oh, lumaan di mula.